Ayan yung pinaka-beef.
Opo, naka-beef niya po. Bali, 100 pesos po to.
100 pesos lang yan. Only rice na yan. Only sabaw pa.
Yes po, boss. Yes po, boss.
Tapos, may libre pang drinks.
May libre pa pong drinks.
Wow.
Yes po, ito po ang ating 100 pesos po.
Ayan. Grabe, ang dami ring laman ha.
Nabalitaan nyo na ba? Itong bagong bulaluhan dito sa Cavite City, nasa halagang 100 pesos lang, meron ka ng napakasarap na bulalo na naka-unlimited sabaw, naka-unlimited continents, naka-unlimited iced tea, at higit sa lahat, naka-unlimited rice ka pa.
So ito na yung kanilang bulalo with rice. Tikman natin. Paano yan? No?
Hindi nyo na nga kailangan pang pumunta ng Tagaytay para lang makahigop ng napakainit at napakalinamnam na sabaw ng bulalo dahil dito lang sa may Ronquillo Street sa may Cavite City, sa harap mismo ng Total Gasoline Station, eh makikita nyo dito itong Bulalo's Corner.
Siyempre gusto ko maanghang yung bulalo, kaya lagyan natin yan ng maraming sili para umanghang. Ayan o. Tikman natin yung bulalo nila. Ang anghang. At so yun nga mga tropa, bago tayo magtikiman, gusto lang sabihin sa inyo na sales agent na ako dito nga sa Manila Bay Mitsubishi. Kaya kung naghahanap kayo ng mura, matipid at napakagandang mga brand new sasakyan, puntahan nyo lang ako dito at kontakin nyo lang ako sa Facebook page ko. Baka ikaw na ang susunod na kliyente ko. So paano? Food trip na tayo. Let's go! Bossing, magandang gabi po!
Magandang gabi naman, boss.
Bossing, anong tinitinda mo dito?
Ang titinda po natin ay bulalo, boss.
Bulalo! Ay, oo nga no, wow!
Mo.
Bulalo yan, bossing.
Bulalo, boss. Ito po ang ating mga laman, boss. May mais. May mga taba.
May mga taba pa. Anong mga laman?
Ito po ang ating laman, boss.
Ay, ito yung laman ng bulalo, bossing.
Pambulalo.
Magkano isang order ng bulalo niyo, bossing?
Meron po tayong regular po, 70. Meron din pong only rice na 100. May libre drinks po.
Ay, may only rice na. May libreng drinks pa.
Opo, opo. Hindi na kayo kailangan lumabas pa ng Tagaytay. Dito lang sa Cavite City, matitikman nyo na ang aming bulalo.
Yun. Bossing, parang napansin ko, bago lang kayo dito. Ilang araw na kayo dito, bossing?
Bago lang po. 2 days pa lang po kami. Kahapon pa lang po kami nagsimula.
2 days pa lang. Sakto pala yung dating ko, bossing.
Yes po, boss. Yes, boss. Ito po.
Bagong-bago yung bulalo mo dito.
Yes po, boss.
Ikaw ang may-ari nito, bossing?
Hindi po. Ito po ang may-ari, boss.
Ah, si bossing ang may-ari. Ayan, si bossing pala yung may-ari nito.
Yes po.
Bossing, hello po.
Po.
Ayun. Bossing, sa dalawang araw niyong pagbubukas, nakakailang kilo na kayo ng karne sa isang araw?
Boss eh, bago lang po kami, boss eh. Hindi pa naman po kami nakakalating kilo eh. Bago pa lang po kami. Siyempre, umpisa pa lang po to ng aming ano po. Eh, kung susuportahan nyo po ang aming tindahan dito na mag-ante po kami para sa inyo, mga taga Cavite City. Maraming salamat po.
Yun. So, bago pa lang sila, kaya suporta natin yan. Bossing, sige nga po, order nga po ako nung only rice na bulalo.
Opo, yes po, boss. Ito po ang ating rice po.
Magkano yan ganyan, bossing?
Ito po ang ating only rice, boss, sa 100.
Magkano yan?
100 pesos lang po sa only rice po, boss.
Ayan yung pinaka-beef.
Opo.
Ayun yung sabaw nyo, bossing.
Opo, bossing, hindi na po kayo kailangan pumunta ng Tagaytay para bumili pa ng bulalo.
Dito lang sa Cavite City.
Yes po, boss.
Yun, oh. Sige nga, bossing, tikman ko na yan, ha. At ito na nga mga tropa, matitikman na nga natin yung pinagmamalaking bulalo ng Bulalo's Corner. Dito nga sa may Cavite City na for only 100 pesos, naka-only rice, only sabaw, may drinks ka pang kasama. So tara, tikman na natin. Sabaw muna tayo, sabaw. Sabaw tayo. Wow. Ang sarap. Ah, ang linamnam ng sabaw nila dito. Ang sarap. Tikman na natin yung pinaka-beef nila dito. Ayan o. Wow! Ang lambot ng pinaka-karne. Lasang-lasa mo yung broth. At the same time, alam mong fresh yung pinaka-beef nila. Ang sarap humigop ng sabaw ng bulalo. Malalasahan mo talagang bulalo talaga siya. Kasi yung ibang gantong mga food trip, lalo na pag bulalo, minsan naglalasang nilaga. Pero ito yung kanila, bulalo talaga. Hindi na kailangan lumabas pa ng Cavite City para lang makatikim ng bulalo. Ayun ang kagandahan dito. Kaya sa mga taga Cavite City dyan, alam nyo na, pag nag-crave kayo sa bulalo, pag malamig ang panahon, diretso lang kayo dito. Sabay natin siya sa kanin, yung bulalo nila dito. Yun. Tikman natin. Kanin. No? Perfect match. Ito yung masarap sa dinner. Gantong kasarap yung sabaw, gantong kalinamnam, nanunuot yung sarap. Solid to. Dahil nga meron sila ditong kasamang drinks, ayan, meron sila ditong juice. Tara, yun tayo. Ah. Kaya sa mga ratakamat gusto ring matikman yung bulalo dito, puntahan nyo lang sila sa Ronquillo Street, tapat lang ng Total. Hanapin nyo lang yung cart nilang Bulalo Corner. So yun lang mga tropa, ubusin ko na muna to. Maraming salamat sa panood nyo. Paalam. Bye-bye!